Hello, what's up, mga kasinet? Welcome to my channel. Nag-umpisa na naman tayo, mga kasinet, na mag rough grind. Ang ano to, ang pagga-grind nito, mga kasinet, daming proseso pa talaga, oh. Ayan, pirmirong grind pa lang yan. So, ganyan siya, guys. 5 unit. Bakod stainless 1 by 2. Yan yung design natin, guys. Mayroon siyang dowel. Tapos mayroon pa dito. Tatlong unit. Tatlong piraso pa ito. Tatlo dito. Iga-grind pa yan, guys. Grabe, tagal kong iga-grind yan. So, dito isa nakahiga, ready to grind. Itong nakatayo, napadaanan na ng first grind rough. So, napakatrabaho. Yung pang-grind natin, yung mga panghasa natin, guys, dito. So, ang dami nating naubos na mga talim. Pero hindi naman yan ang naubos, yung grills na lang yan. Ano na to? Nung nakaraan pa itong mga project. So, ganyan karami yung mga may napudpod na, ano guys, oh, dami. Ilang libo yan. May napudpod na pa yung mga brand new pa. Ito, gaya nito guys, oh, mga brand new. Ito, oh, naka-plastic pa, brand new. Ganyan yan. So, ang mamahal mga gamit, guys, pag mga paghasa. Ayan oh, gaya nito oh. Ito yung pinaka-last, tapos ito yung finishing. Ito yung lalagyan mo ng buffing soap. Ito yung panghuli. Tapos ito ng pinaka-last talaga na pangpalis. Lagyan mo ng buffing soap. So, ganyan karami, guys, yung talim natin. Meron pa dito, guys, oh, mga heavy duty talim, oh. Pangmalakihang grinder. <laughs> Grabeng talim ko nito. Siguro guys, naubos ko mga mula nung nag-umpisa mag-grind-grind ng ganitong style. Nasa ano na guys, halos isang sako na.
Grabe, pag ilagay ko yan sa sako, eh, halos kalahating sako. Tindi na guys, maliban pa yung ibang tinatapon. Yung tinapon ko is kalahati, kalahati dito. Grabe guys. Pero yan mga yan guys, hindi ko tinatapon dahil may mga, pag maliliit lang yung i-grind, magagamit ko pa mga yan. <laughs> Yan guys. Pagka mayroon kayong ganitong mga talim, huwag niyong itapon hanggang hindi siya sagad na pudpod. Pag ito sagad na, pwede nang itapon niya. Pero pag yung tatalab pa siya, okay, wag mo nang itapon guys, sayang, mahal kasi yung mga yan, oh. Kaya ako, di ko tinatapon hanggat hindi sobrang sagad na talaga. Ngayon ito, mga cutting disc, pag halos hindi na tumalab, konti na lang maiwan, pwede nang itapon. Pero ito, halos makaputol pa yan ng katiting na kasing laki lang ng daliri. Yan guys, kaya hindi ko tinatapon mga yan. Mapakinabangan pa rin siya sa maliit na paghasa. Ayan oh, sus, dami guys. Di, maliban pa yung sa job site na tinatapon ko. Ayan guys, kadami yung talim <laughs> natin. Parang nagtitinda ng talim. Pag binilang mo yung bait, guys, mahal ito. Tag 30 kasi yung piraso ni. Isang piraso. So, yan yung naisipan kong hindi pala itatapon dahil yung maliliit, pwede pang gamitin. Kaya yan lang, dyan lang sila. Kung anong gusto mong kailangan, o di yan, pili ka lang dyan. Ganun lang guys. Doon sa basurahan, so, ang dami ko nang natapon doon, oh, basurahan doon. Noon, tinatapon ko lang, pwede pang, ito, gaya nito guys. So, ito malaki ba noon tinatapon ko rin ganito eh. Pero ito magagamit pa pala eh. Sa mga maliit lang na kakatingin, pwede pa. Kaya hindi ko na tinatapon siya. Para sayang yung makinabangan pa eh. So, yan guys, yung project natin, stainless muna tayo. Hindi muna tayo gagawa ng gas oil stove. So hanggang dito na lang guys, update natin yung ginawa nating bakod. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Kasinet Vlogger.